Hi everyone! This is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay mag-share lang po ako tungkol po sa ating isa sa ating mga subscribers, no, na nagtanong po tungkol sa yung sabi niya po na nung nagsimula ka po ng karinderya ay wala ka ba talagang utang? So shout out po kay Ryan Lianis, no, sa inyong katanungan, no. Thank you, thank you po sa iyo at sa patuloy niyo pong panonood, lalo, lalo na po sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers. So sasagutin po natin si Ryan Linas, no, Linas pala, no, sorry. Tungkol po sa kanyang katanungan dahil isa po ako sa nalulugmok po sa utang noon, no. So i-share ko po sa inyo kung paano ko po nalusutan ang ganong pangyayari po sa aking buhay na nalulugmok po ako sa utang ngunit nakaahon din. So please watch my full video upang malaman niyo po kung paano ko po nalusutan ang ganong pangyayari po sa aking buhay. But before that, gusto ko lang pong i-share sa inyo ang panahon ngayon na grabe po, no, ilang araw na po ang maulan dito, no, na yung ibang lugar ay nagkabaha-baha na po, no. So kumusta na po ang mga paninda natin, no, ngayong tuwing tag-ulan, no? Hindi natin masasabi na malaki ang ating kita kapag ganito po ang season na kapag ganito po ang rainy season. So, but then, no, patuloy pa rin tayo sa ating negosyo, rain or shine, no? Kasi hindi naman pwede na kung umulan ay mag-close tayo. Paano na lang ang ating hanap buhay, no? Mako-close talaga ng tuluyan. So, kung umuulan at syempre, gumawa ng paraan. Bago po tayo magpatuloy sa ating topic ay please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. At shout out din sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers na patuloy pong nanonood sa ating mga vlogs, no? So, ayan po sila ang aking mga viewers at subscribers. So now, let's go to our main topic, no, tungkol po kung may utang ba ako sa pagsisimula po ng negosyo. So, share ko po sa inyo, no, na sa pag-start ko po ng business ay syempre hindi po maiwasan na magkakautang, no. Kasi nung nagsimula po ako sa harap lang po ng bahay, nakakita po ako ng magandang pwesto, then yun, doon po ako, nangutang po ako ng refrigerator. So yan lang po ang aking inutang, no? Refrigerator, kasi yan po talaga ang kailangan sa business na to. Then, 1 year lang po, Then, kumuha naman ako ng iba pang appliances like gas range. So, yun po, nabayaran ko naman po through Karenderia business. Then, hanggang sa nag-aaral na po ang aking mga anak, no, elementary, then nag-high school, then doon po ako natamaan sa college, no. College kasi, grabe po, tatlong anak na sunod-sunod po ang tuition fee, tatlong anak na sa college ay sabay-sabay po. So, hindi naman po basta-basta na paaralan po na public, kundi university po talaga. Kasi sa umpisa po ay kinaya ko naman po. Ngunit dumating po talaga ang panahon na meron tayong mga kompetensya. So, hindi natin yan maiwasan. Kapag nakita nila na malakas ang ating karinderya ay saka na po sila tatayo ng kanilang sariling karinderya. So, in short po ay biglang humina po ang aking karinderya noon. So, kaya nga po, nagkautang-utang po ako. No, yung utang ko noon, left and right, no, may maningil dito sa umaga, may maningil sa tanghali, at meron pong magsingil sa hapon. So, yung amo mo po, Sir Ryan, ay nakarelate po ako sa ganyan po. No, di bali na lang po na ganun po ang mangyayari basta nasa magandang pagkahawak po ng pera, no? Nangungutang para ibayad sa tuition fee. So, ganun po talaga, no? So, naranasan ko rin ang ganun. Ang kagandahan lang po ay ginamit ko talaga sa pag-aaral po ng aking mga anak. So, yan po, nalusutan ko po dahil unang nakagraduate yung panganay ko, then yung pangalawang anak ko, then yung pangatlong anak ay nakagraduate din. So, nabawas-bawasan po yung mga utang ko sa Bombay. So, hanggang sa nawala na po ang mga utang ko, no? Yun po, paano po natin malusutan ang ganong utang ay, ang masasabi ko po ay unti-unti po nating bawasan ang ating mga utang, no? Kung mayroon po tayong kolektor na 5, ay unti-unti po ibawas mo ang isa. Then, pagkatapos ng isa, kunin mo naman ang pangalawa, then kunin mo naman ang pangatlo, pang-apat, hanggang sa panglimang utang po ay hanggang sa mawalan ka na po ng utang. Kasi mahirap po kasi kung nakagapos po tayo sa utang na gano'n na halos yung kita natin sa karinderya, pati puhunan natin ay maibabayad natin sa ating mga utang, no? Yung na-experience ko yan, no? So, ang hirap po talaga kapag ganun. No, buti na lang ay nakaahon po ako at ngayon po ay Free na po talaga, wala na po talagang utang, no? At sa ngayon po ay meron po akong 10,000 pesos na nilaan ko po para po sa mga tao na nangungutang po sa akin, no? Yung 10,000 po, niroling-rolling ko po para sa mga tao na gusto mangutang. Hindi po ako humihingi po ng tubo, no? Hindi po ako humihingi ng tubo, basta pinapautang ko lang po sa kanila, no? Kasi naranasan ko talaga na ang hirap po talagang mangutang kapag malaki po ang tubo, no? So, yun po, no? Meron pong nangungutang sa akin ng 2,000, 3,000, 4,000, meron pong 1,000, no? Yung 5,000. So, sa awa po ng Diyos, nagbabayad naman po sila. So, kapag nagbabayad naman po sila, ay pwede nilang ulitin na hiramin ulit na walang tubo, no? Basta nandun lang po ako sa 10,000 po, no? So, yun, ibinalik nila. Then, meron na naman pong lumapit sa akin na manghiram. Then, yun naman po ang kukunin ko upang ipahiram po sa kanila, no? Ay, meron pang hindi nakabayad pero hinihintay ko lang po kasi alam kong na magbabayad naman po talaga sila. So yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.